Mm.
Pero anyway, anong tingin ko doon? Ang reason behind the anti-dynasty bill, maliban sa sinasabi ng konstitusyon, yan ang isang dahilan bakit ang hirap umunlad.
Mhm.
Kasi ang accountability ng dynasty is not to the voters, not to the people.
Mm. Oo, to the family.
Their dynasty is to the family. Yun ang accountability nila. Nanalo ako hindi dahil sa boto niyo.
Mm. Simpleng-simple.
Nanalo ako dahil sa apelyido ko.
Mm.
Ganito ako eh. <laughs> Gani so, ah, that's that's the first reason.
Mm.
Ang sec 'pag mag may problema na sa accountability, then corruption comes in and impunity comes in.
Mm.
Eh, hindi naman ako kailangan lumuhod sa inyo eh. Ah, once every three years babalik ako sa inyo, pa boboto niyo pa rin ako kasi we control this, 'di ba?
Mm. Mm.
Ah, the second reason ng ganyan ay of course yung ano, yung un ang unequal playing field.
Oo po.
Ang sabi ng dynasty, "Eh, binoto naman kami ng taong bayan."
Oo, yan lagi.
Binoto kasi binoto kayo kasi mata ano na kayo, ah, loaded na yung dice in your favor.
Mm.
Kasi 'pag na nag namimigay si tatay mong Cong ng proyekto o si nanay mong senador ng proyekto, karay-karay ka na. "Oh, ito pala si anak ko, oh, si Junior, oh."
Mm. Sabit-sabit, mm.
Oh, 'di ba? Nagsalita siya sa graduation, babanggitin ka, mamimigay siya ng relief, nandun ka.
Mm. Mm, pine-prepare ka na, hmm.
Ikaw nga namimigay minsan, eh. O kung challenger ako, eh, ako hindi naman ako may may one hundred million ka na na project every year na advantage sa akin na challenger na wala akong pera, 'di ba? Pagpunta ko doon sa community, "Si ano, anak ni Cong nandito na, namigay ng ganito, ikaw anong pamigay mo?" Eh, mahirap yun.
Mm, naku hinanapan ka na, mm, mm, hmm.
Kaya hindi totoo yung sinabi na binoto binoto kayo dahil ka-dynasty kayo. 'Pag may may mga minsan-minsan man natatalo, of course, yes.
Mm.
Pero that's an exception rather than the rule.
Mm.
The rule is mananalo ka dahil sa apelyido mo.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Palitan mo apelyido mo, tingnan ko kung manalo ka.
Oo, tingnan natin.
Ni hindi ki ni hindi ka nga kilala, eh.
Oo nga, correct, oo.
Sino 'tong ito, ah, ano ba 'to, anong pangalan niya?
Mm.
Ka kapal apelyido mo lang kasi, eh.
Mm.
Hmm, 'di ba?
Hmm.
Eh, 'pag pumunta ka, i-disguise mo, "Sino 'to?"
Hmm.
'Pag pumunta ka sa community, wag mo sabihin yung apelyido, "Sino 'tong babaeng ganito o lalaki?"
Oo. Hindi ka baka 'di ka pansinin lang, mm.
Hindi kilala, hindi kilala.
Mm. Hmm.
Ah, I doubt it kung ano. So anyway, um,
Mm.
Mhm.
nandiyan na tayo and I still hope na sana naman yung yung botante ay sana ma-avoid 'yan. Pero alam mo, ako hindi ko talaga sinisisi ang masa dito, eh.
Mm.
Mhm.
Kasi sometimes they don't really know.
They were caught up. Mm.
Una, poverty 'yan. Pangalawa, they don't really know the national candidates.
Mm.
They know the local, ah, kilala nila lahat ng kagawad niyan.
Mm.
'Pag mag-eleksyon 'yan, yung mga middle class naman, yun hindi kilala si kagawad.
Mhm.
Mm.
<chuckles> I don't know if nakaranas na kayong bumoto sa lokal, sa konsehal o sa barangay na
Mm. Mm, hmm, mahirap. Oh, sabagay ta- tama po kayo, tama po kayo. Ako hindi ko gaanong kilala, mm.
Oo, na hindi mo kilala, hmm, sige babae na nga lang boboto ko, 'di ba? Kasi hindi mo naman kilala, eh, 'di ba?
Oo, parang gano'n. Mm, mm.
Kapag sa national gano'n din sila, na parang, "Eh, sino-sino mga 'to?
Mhm.
Colmenares, sino 'yan?
Mm, mm.
Ay 'to, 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 'to artista 'to, eh, boboto ko 'yan."
Mm, 'yan, oo.
'Di ba? So hindi ko 'yan sila sinisisi. Kasi the the middle class are always Trump saying na ganito, ganito kasi kayo, eh, bumoboto kayo ng mga kill artista. Eh, hindi nila kilala kung sino si Colmenares, eh. <chuckles> Wala namang pang-ad si Colmenares, hindi naman siya nag lumalabas sa T V na, "Iboto niyo ako, iboto."
Mhm. Mm.
Merong isa diyan pahawak-hawak lang ng kung ano-anong windmill o